Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto po ngayon mga kapatid ay nandito po sa Second Timothy chapter three verse sixteen. Ang sabi po, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Sa Tagalog po, ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katuwiran. Now, yung ating tatalakayin po ngayon mga kapatid, ang salita ng Diyos ay hindi lang puro inspirational, kundi correctional din. Paano natin unawain ang Bible na hindi lang ito all about inspirational but correctional din? Mayroon po tayong tatlong bagay. Ang una po, ang katotohanan sa Bible ay mananatiling katotohanan. Ang sabi po sa ating talata, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. Now, what is doctrine mga kapatid? Ito po ay ang tunay na aral. Ito po ay teaching, paniniwala ng mga anak ng Diyos at nakasulat ito sa banal na kasulatan. Ang salita ng Diyos ay katotohanan at makatotohanan. Sabi po sa Juan labing-siyete labing-siyete, italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan, ang salita mo ang katotohanan. Kung ano ang mga nakasulat dito, ito po ay ipinasulat ng Diyos at salita ng Diyos. Kaya ang katotohanan ay mananatili po yung katotohanan. Sa church mga kapatid, mahalaga pong may doktrinang itinuturo. Dahil kapag walang alam sa doktrina, iisipin ng marami na pare-pareho lang naman ang aral. At higit sa lahat, kapag walang doktrina, hindi nila alam ang tamang aral at pananampalataya na dapat panghawakan. Tumatanda ang panahon, nag-a-upgrade ang mind ng tao. Maraming umuusbong, lumilitaw na iba't ibang paniniwala o mga doktrina at relihiyon. Sa ngayon at sa mga darating pa, ang katotohanan na aral sa Biblia ay unti-unting tinatakpan at binabali ng tao at pinalilitaw na hindi masama ang kanilang mga ginagawa. Kapatid, pag-aralan mong mabuti ang banal na kasulatan at alamin mo ang mga nakasulat dito at ang katotohanan dito. Tanungin natin ang ating mga sarili, tama ba ang paniniwala ko? Tama ba ang prinsipyo ko? Tama ba ang pananalita ko? Tama ba ang ugali ko? Tama ba ang kasarian ko? Tama ba ang sinasamba ko? Read the Bible. The Bible says, the truth shall set you free.
So paano natin unawain ang Bible na hindi lang ito all about inspirational but correctional din? Ang una po, ang katotohanan sa Bible ay mananatiling katotohanan. Pangalawa po, ang kasalanan ay kasalanan. Sabi nga dito sa ating teksto, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof. So, ibig pong sabihin yan, rebuking, mga kapatid. Napakasarap po makinig sa mga preaching na motivational, inspirational. Pero dapat alam din natin ang turo tungkol sa kasalanan, ang ayaw ng Diyos, ang warning ng Diyos, ang disiplina o parusa ng Diyos kung manatili tayong namumuhay sa kasalanan. Halimbawa, tulad ng bata. Pag pinalaki po natin na kahit may mali, kahit hindi na tama, subalit hindi natin ipinamukhang may mali o mali talaga ang ginagawa nila, pinabayaan lang natin, hindi natin review, hindi natin sinaway, hindi natin dinisiplina, lalaki po ang bata na hindi natatakot gumawa ng masama. At bakit? Dahil wala silang nauunawaan tungkol sa mali, kaya hindi sila natatakot. Ganito rin sa church at sa pakikinig ng salita ng Diyos. Hindi po sapat na ang maririnig lang natin sa preaching is all about motivational, inspirational, blessings, or prosperity. Kailangan lumaki at ma-educate tayo bilang mga anak ng Diyos sa mga ayaw ng Diyos na ipamuhay natin, na ang kasalanan ay kasalanan at ito ay may kabayaran at consequences pag magpatuloy tayo dito. So paano natin unawain ang Bible na hindi lang all about inspirational but correctional din? Pangalawa, ang kasalanan ay kasalanan. Pangatlo, ang tunay na paglilingkod ay hindi nakasukat sa gusto lang nating marinig, kundi dapat din tayong makinig at magpakorik sa ating mga mali upang maayos ito. Ulitin po natin yung sabi sa ating teksto, all scripture given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, ito, for correction, for instruction in righteousness. Mga kapatid, kung tunay tayo sa Diyos at hangad natin ang maging totoong tao, totoong tagasunod, kung ano yung mali natin, pagkakasala natin o mga pagkukulang sa Diyos, akuin po natin ito, tanggapin at humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon. Kung may mga teaching na narinig mo na related sa mga ginagawa mo, huwag natin itong ikasama ng loob. Bagkus, ipagpasalamat mo ito dahil kinausap ka ng Diyos para ituwid ang ating mga buhay.
Hindi tayo magagamot, hindi tayo maaayos sa paglilingkod kung umiiwas tayo sa salita ng Diyos at naghahanap lang ng mensahe na gusto nating marinig. Napaka-danger nito kung ganito tayo. Bakit? Ito kasi ang sabi ng Bible. Sabi sa ikalawang Timoteo four, dos at tres. Ang sabi, ipangaral mo ang salita ng Diyos. Pagsikapan mong gawin iyan, napapanahon man o hindi. Himukin mo at pagsabihan ang mga tao at palakasin ang kanilang loob sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. Sabi po sa verse three, sapagkat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang itinuturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Mga kapatid, kung ayaw nating matuto, ayaw nating magpakorek sa mga maling ginagawa natin, kung iiwasan natin ang katotohanan, baka matupad sa atin ang sinasabi ng Bible na darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Kaya po mga kapatid, sa mga correction, sa mga advices, sa mga counseling, rebuking, comments, hindi ito isang panghuhusga at panliliit sa atin. Ito po ay tulong para mas lalo tayong maging mabuting tao at maging kalugod-lugod sa Diyos. Huwag natin itong iwasan, gawin natin itong blessings sa buhay natin bilang tunay na naglilingkod sa Diyos. So paano natin unawain ang Bible na hindi lang ito all about inspirational but correctional din? Ang una po, ang katotohanan sa Bible ay mananatiling katotohanan. Pangalawa, ang kasalanan ay kasalanan. At pangatlo, ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa gusto lang nating marinig, kundi dapat din tayong makinig at magpakurik sa ating mga mali upang maayos ito. Now, ang ating application po ngayon, lagi nating hanapin ang mga katotohanan sa Biblia at ipamuhay natin ito. Pangalawa, hindi lang po dapat tayong makinig all about inspirational. Dapat alamin din natin ang turo tungkol sa kasalanan, tungkol sa mga warning at mga consequences kung magpatuloy tayo sa pagkakasala or sa kasalanan. Number three, lagi po tayong magpakorek, magpa-guide upang tayo ay mas lalong mapabuti. Hindi lang mga magagandang salita at laging motivational or inspirational ang hinahanap natin, kundi dapat ding tanggapin natin ang mga correction, instruction na hindi ipagdamdam ng damdamin, bagkus ay ipagpasalamat. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.